So may mga chiril na po tayo, may mga pads na po tayo. So after three months na po. So bubuksan lang natin konti, papasukin ang sikat ng araw. So sa bambaba, ito yung ginagamit ko. Pero more on uh, access pruning po tayo. Ibig sabihin po, uh, binubuksan natin yung mga dahon dito. Galing sa taas, tingnan nyo po, nakakapasok ang sikat ng araw. Ayan. Tagusan po sa ano, sa lupa dapat. Tapos kita nyo po yung mga bunga niyan. So hindi po siya mag-overshade. Uh, So may mga init siyang tumatagos galing sa taas. Tapos kita po yung mga bunga natin. So ang gagamitin natin, cacao lover, hindi mo siya pwedeng gamitan ng pruning shear. Uh, bawal po yung pruning shear kasi sa taas, aakyatin mo talaga. Tulad niyan, daming bunga. So, aakyatin mo. Yan, bawal pong sampahan yan. Kaya bawal tayong mag-pruning ng uh, umaakyat tayo sa puno. Kasi masisira ito yung flower cushion natin. Ito, ito. Yung mga yan. Pag naapakan natin yan, masisira po yan. Kaya bawal po tayong sumampa dyan. Kaya gamit natin seven knife. Yan po, uh, binawasan ko na yan. Ayan, oh. So seven knife, daling-dali lang po. Dito ka lang, oh. Tapos, igaganon mo lang. Sabay, sabay hila, putol na. Pwede rin yung ano, meron din ako doon sa bahay, yung high pruner, yung hinihila-hila. Pero ayaw kong gamitin yon kasi limitado sa kuha. Mas maganda yung seven knife. Ah, paggawa kayo ng ganito sa lugar niyo, sa blacksmith, pwede rin. Ayan, ayan, ayan. Ayan po yung ginagawa ko. Cacao lover, binubuksan para pasok ang sikat ng araw, hindi siya masisira yung ating kakao. Tapos na po yung flowering stage. May mga cherry na po at sa mga pad. Ayan. May mga pad. So ito lang po yung ginagamit ko, seven knife. Binubuksan doon. Access pruning lang po. Makapasok ang sikat ng araw. So ito po sinasabi natin na high pruner, three looper. So doble po yung taas niya. Umabot siya ng eight, eight feet. So yan oh, pag sobrang laki na yung ano, sanga, hindi mo na kaya. Tsaka masakit sa liig po ito. Ito, hinihila-hila lang po. Sampu lang po ito. Hinihilain mo, mapuputol yung sanga. Three looper, high pruner. Ano bang tawag nito? Yan. Pero limitado yung mga sanga niya. Tapos masakit sa liig. Kaya ayaw kong gumamit ng ganito.